Hindi ko po alam kung anong dapat na response dyan kay Senator Trillanes, no? Dahil marami naman talaga siyang sinasabi na hindi ko na nga lang pinapansin o hindi na pinapansin ng palasyo, no? Pero ngayon po, hindi ko po alam kung anong sasabihin sa kanya other than ang presidente po ay halal ng bayan. Kung gusto pong magpa-drug test si presidente, gagawin niya, pero hindi po para utusan siya ng kahit sino.
O, ayan po, narinig nyo mismo kay Tatay Harry Roque, okay? Dating spokesperson ng Pangulong Duterte. Ang Pangulo ay hinalal ng taong bayan. Kung gusto niyang magpa-drug test, gagawin niya. Pero wala pong karapatan sino man para po utusan po siya ng gagawin. So what gives them the right today para po utusan o para po pagsabihan o para po pilitin ang Pangulo kung gusto niyang magpa-drug test o hindi? Di ba? So yan, alam nyo guys, lahat ng mga, kaya hirap na hirap yung mga DDS na tumitira ngayon sa Pangulo kasi lahat ng mga banat nila kay PBBM, di ba? Yun din yung same na kinokontra nila nung panahon nila eh. Di ba? Kaya nga nagagalit sa dilaw yung maraming Pilipino kasi puro paninira, puro po pamumulitika, para lang maiupo yung kanilang vice-presidente sa Malacanang. Ganun-ganon din ang ginagawa po ng DDS <laughs> ngayon. Para lang maiupo yung kanilang gustong kandidato sa Malacanang, lahat po sasabihin, lahat po ng paninira ay gagawin, lahat po ng imbento ay iimbentuhin para lang po makapanira at para lang po mahila pababa yung pong nasa Malacanang just for them to get back in power. Parehong-pareho eh. Parehong-pareho po nung sa Dilaw at dito sa DDS <laughs> ngayon, di ba? O para si tatay, para sabihin niyang ganun, di ba? O tapos dun sa vlog niya ngayon, anong sinasabi niya? Eh, mas mainam na si PBBM na lang ay magpa-drug test na lang, magpa-follicle test na lang, pero back in 2018, siya mismo ang nagsabi na pag ang Pangulo hindi pwedeng utusan, hindi pwedeng kumbaga pagsabihan ng kahit sino man o pilitin ng kahit sino man na magpa-drug test kung ayaw niya. Okay? So you will see the double standard. Kapag sa panahon nila, pwede. Kapag iba na yung nakaupo, hindi na pwede. Diba? Kaya yun ang hindi kaya hirap na hirap silang makuha yung loob ng maraming taong bayan eh. Kasi kumbaga parang ano eh, parang may pagkahipokrito minsan. Actually, the right term to use is hipokrito. Di ba? Kapag Kapag presidente nila, pwede lahat, di ba? Above the law lahat, di ba? Walang human rights, human rights. Walang ano-ano, di ba? Walang politically correct, walang kahit anong ano. Kapag presidente nila, kapag presidente na ayaw nila, eh yun na, doon na. Kailangan we need to follow rule of law, we need to follow human rights, we need to follow, di ba? Kaya ano eh, maraming tao na rin ang nanahihipokritahan doon sa mga hirit nilang ganyan. At ewan ko paano sasagutin to ni Tatay Harry Roque, paano niya papaikutin yan? Tatay, di ba? Paano yan? Paano mo kukontrahin yung sinabi mo nung 2018, di ba? Without looking like someone na sobra ang double standard, without looking like someone na nagpapakahipokrito. Nung kayo yung nakaupo, hindi pwede. Tapos ngayon, iba na nakaupo, pwede na. Di ba? So, doon mo makikita yung mga butas sa argumento nila at yung mga pagkukulang na hinahanap nila sa Pangulo ngayon pero hindi din naman nila nagawa nung panahon nila. For example nga, yung ano eh, yung sa presyo ng bigas, di ba? Which is, ako hinahanap ko din naman sa Pangulo ngayon kasi isa yan sa mga layunin niya na gawin, di ba? Pero sa totoo lang, yung mga rice tariffication law, yung mga ganung mga problematic na batas na yon, napasa yan under sa panahon ni dating Pangulong Duterte. At ngayon natin nararamdaman yung pong negatibong effect nun sa batas na yon. Kaya kailangan talagang baguhin, kailangan talagang i-adjust. Diba? So maraming mga bagay na mga problema na nagsimula doon sa panahon nila na kailangan ayusin ngayon ni PBBM. Diba? At ngayon nagdi-distract pa sila, nanggugulo pa sila. Si Senator Bato, sasabihin pa, totoo yung dokumento kasi may butas. So, yun lang pala ang sukatan ng pagiging totoo ng isang, kumbaga yung ano lang, yung pambutas lang ng papel. Yun lang. Yun lang yung basihan para sabihin na totoo yung isang dokumento. So kita nyo po talagang ano, talagang wala talaga sa tamang hulog yung kanilang mga hinihiling. Dahil sila mismo, nung sila ay nakaupo, said that it is absurd to ask a sitting president, a duly elected president, na magpa-drug test. Pero pag sila na ang nasa opposition, o puro ganun yung banat nila. So, yan, napakalaking ano yan, napakalaking dagok yan na nakita natin itong video na to ni Tatay Harry <laughs> na ganyan. Okay? So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.